Ito yung ating iluluto for today. Ang dami talagang langaw ngayon. Ayan, talbos ng kamote at hipon. Gagawa tayo ng sinigang. So, ayan na, inaantay na lang natin kumulo ang ating tubig. Ayan naman yung ating sinaing. Ayan, kumulo na at ilagay na natin ang ating hipon. Ayan, antayin lang natin yung kumulo. At ilalagay naman natin yung talbos. And then, tapos na! At ayan na rin yung ating sinaing. Ayan, malapit na yan maluto. Ayan, pag nasa probinsya talaga, pang maramihan ang niluluto. Kasi <laughs> marami tayo, isang batalyon. Diba? So, ayan, kumulo na siya. Ilalagay na po natin yung ating talbos. Oops. Pag talbos, saglit lang yan. Luto na agad. Huli po natin nilalagay yung pang-asim. Sinigang. Ganito lang guys, ang sarap sa probinsya kasi yung ating apoy libre. Diba? Hindi na natin kailangan bumili ng gasol. Diba? Pag sa Manila, lahat bibilhin. Pero, alam nyo ba, mas mura pa rin ang mga bilihin sa Maynila compare sa probinsya. Kasi bakit? Sa Maynila, nakakabili tayo ng 100 plus na isang kilo. Dito, 200 plus ang mga isda. Mas mahal talaga dito. Pero hindi ko alam kung magkano tong hipon na binili ng kapatid ko. So, ayan. Pagka kumulo, ilalagay naman na natin ngayon yung pang-asim. So, haluin na natin and then tingnan natin kung ano yung lasa. Ayan. Alam niyo ba kung bakit hinuhuli ko ang sampalok? Kasi po, para yung mga gulay ay hindi titigas. Parang naaano na siya, nafe-freeze, ganun. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag doon. Nagiging matigas.
Mi, saan pwede magluto, Mi?
Dito, pagkatapos ko. Ayan, luto na at ilipat na natin yung ating niluluto. Ayan, luto na ang ating sinigang na hipon. Let's eat na mga ka-ready. Thank you for watching. Follow for more.